Yo, what's up mga kapera, mga kapera, <laughs> mga karepa, mga karema. Happy Tuesday. Today is day off natin ngayon. So, almusal tayo. Timpla tayo ng kape. So, katatapos lang natin mag-gym. Kaya kung makikita nyo yung itsura ko, ganyan pa. Wala pa tayong ligo. Kaya nga, gagaling lang natin ng gym. Pahinga muna tayo ng konti. Pagod. So, timpla tayo ng kape. So, shoutout nga pala. Siyempre, gusto kong kamustahin yung mga Team Luyanatics yan. Si Ninang Ginger Dog, si Ate Mega Chop, si Ate Rachel Borda, si Bunker, si Shawie, si Boss Ukong, si Boss Mike, si Boss Woody, si Ate Jing. Yan, mega mega shout out sa inyo. Team Luyanatics, nasa na kayo? Anong balita sa inyo? Yan. Kay Mami Eva Paragas. Almusal tayo guys. So meron tayong ano, yan. Nagsangag tayo ng kanin, tapos plain scramble egg with onion tomato. Then meron tayong mga daing na labahita, tsaka daing na daing. Basta yun, daing. Yan. Tapos ito yung fried rice natin guys. Namiss ko mag-vlog ah. Ngayon na lang uli ah. Kasi yan, meron pa tayong piniritong tilapia. Tapos, ayan, may mga tuyo. Ayan, may mga tuyo tayo galing Bacolod. Dala ng tropa natin. Dumaguete pala. Uwi niya lang, babalik niya lang galing bakasyon ng Sabado. So yan, may mga daing na maliliit. Ayan. So kain tayo guys. May bawang sibuyas na, may sili na. Sinama na natin sa fried rice ngayon kasi toyo yung sausawan natin sa tilapia. Higop muna tayo ng kape. Ayan. Salamat muna tayo kay Ama. Kain tayo guys. Namiss ko talaga kumain uli. Ayan, sarap to. May kamatis oh. May kamatis, itlog, sibuyas. So ito, tuyo tayo. Kaya lang di tayo kumakain ng ano, ng tuyo, ng balat ng tuyo. Ayan. Kain tayo. Almusal, breakfast, day off tayo ngayon. Then mamaya may therapy tayo, 5 o'clock or 6 PM ang ating therapy. So kain tayo guys. Namiss ko, shoutout, shoutout sa lahat ng ano dyan. Sa lahat ng mga ka-YouTuber natin. Ewan ko kung meron pa bang pag-asa yung YouTube ko. Parang wala na kasi tagal na ito. Nawala na lahat. Kumbaga hindi ko na naasikaso. Medyo na ano tayo, na-busy tayo.
Kain tayo guys, almusal. Tuyo muna tayo sa tuyo. Shoutout sa inyo. Pag-asa pa kaya yung YouTube ko? Tagal na wala eh. Sarap. Ito, danggit na maliit. Sap-sap. Matinik nga lang. Ba. Sobrang alat ng tuyo nila. Malat, malat. Sarap ng sapsap oh. Lutong. Tapos, scrambled egg. Unong tomato. Kain tayo. Hindi na ako suka. Kain tayo guys. Shout out sa lahat ng team. Kung anong team kayo, meron. Shout out sa inyo. Namiss ko sobra mag-vlog. Kaya lang, sobrang busy talaga. Etong daing, saka yung labahita ba to o kung ano. Ayan. Sasahog natin mamaya sa papaya. Ginataang papaya. Bibili tayo mamaya ng ginataang papaya. Sarap, maanghang. Sibuyas, sili. Tsaka may ano pala to, may cucumber.
Sarap din ng may day off eh, no? Yung nakapagpahinga ka. Nakapag-gym ako, isang oras kalahati. Pero nagluto muna ako bago ako nag-gym eh. Kasi baka pag nag-gym ako tapos magluluto ako, di na ako makapagluto, mapagod na. Kaya binanatan muna natin ang luto. Ayan, sangag, tuyo, tsaka tilapia. Ay, tilapia, kahapon pa namin niluto ng Tito Ping siya. Tanghalian ko na yan guys, mamaya. Napaglaba na rin tayo. Kagabi. Para wala na tayo kaintindihin. Yun lang pala, yung mga ilalagay natin sa box. Sa cargo. Papakargo kasi tayo, kailangan natin intindihin yun. Kailangan natin asikasuhin. Kain tayo! Scrambled egg, onion, tomato. Bakbak. Kain na kain. Day off naman eh. Sarap. Sarap guys. Ang tipid ko pa naman sa ulam.
10 minutes lang tayo guys. Subukan ko lang naman kung makapag-upload pa ako. Subukan ko kung okay pa yung channel ko. Pag wala, talagang tigil na. Yan ang ibig sabihin nun. Kain tayo guys. Tapos na rin ako. Kain tayo guys, kanin. Yung tuyo. Dami pa ng tuyo eh. Buti maraming binigay sa atin guys, kaya marami tayong almusal. <laughs> Dati hindi ko kinakain ulo ng tuyo eh. Ngayon, palag na. Parang wala na eh. Hirap na tayo eh. Pero actually guys, sa to lang guys, bawal sa akin to. Ngayon na lang uli ako kumain na ito. Bawal na kasi sa akin ng maalat. So, try lang naman guys. Konti lang naman. Hindi naman marami, tsaka hindi naman madalas. Ngayon na lang ulit talaga. Tsaka tinikman ko lang din. Kasi nga galing Dumaguete to. Sa dala ng tropa. Tikman lang natin. Tsaka masarap kasi ito sa almusal. Matinik nga lang. Okay na guys. Bye-bye. Thank you guys. Ingat po kayo lagi. God bless all. Bye-bye. Salamat.